Hello guys, for today's video ay pupunta tayo dito sa city center. May bibilhin tayo dito. Ayan, tsaka ngayon ay araw ng Sabado. Kailangan nating mamasyal kasi bukas lahat ng mga store dito ay sarado. Ayan, pasok na tayo dito. Ayan. Ito, pasok tayo dito sa New Yorker. Maraming magagandang damit dito. Tapos mura lang. Gusto kong bumili ng sando. Ano, 499. 499. 5 euro na rin to. Ayan, dalawa na yung bibilhin natin. Yung gray tsaka white. Try natin. Ayan. Size large. Saktong-sakto. Ayan, ito yung mga gusto kong mga sando. Ayan. Ganda. Ayan, saktong-sakto. Litaw na litaw ang aking biceps at saka mga triceps. So, alright. Tapos bibilhin natin tong color white. Large din ang kanyang size. Ito naman yung color white. Ayan. Saktong-sakto, no? Pag large. Pwede na. Lumiit na kasi yung tiyan ko. Hindi na tayo pwede sa XL. Kaya large na lang. Ayan. Babayaran na natin yung dalawang to. <laughs> Ayan. Mga jacket dito. 16 euro. Ayan, oh. Ganda rin, oh. Eh, 10 euro na lang, oh. Ganda, oh. Color black.
Ganda ng jacket nila, oh. Makapal din. 10 euro lang, oh. Dito mga 20. 20 euro. Ayan, 20 euro dito. Ang daming mga jacket dito tsaka mga pantalon. Yan, sa pantalon 10 euro. Ganda, oh. Sira-sira. Ito, 25 euro. Ganda nito. 25. Ganda, oh. Para siyang Levi's. Kaya lang 25 euro. Ngayon, mura pa yung mga jacket. Pag December na, mahal na yan. Ito, mga 40 euro, mga ganito. 40 euro. Ayan, presyo niyan. No? Tapos dito, mga 25 euro. Ganda, pati ito. Oops. 40 euro. 40. Dito naman, 5 euro. Ito. 5 euro. Yan o, 5 euro. Marami na akong ganito. Marami na akong ganito. Dala ko galing Taiwan. Yan, 20. Magbabayad na tayo. Ayan, nakabili tayo ng dalawang sando dito sa New Yorker. Ano, ganda oh. Alright. Pasok tayo dito sa crop. Tingnan natin. 35.99, oh. Ay, meron din silang sando, oh. 12.99. No? Ito, sa jacket. 33 euro. Oh, 12.99, oh. Oh, maganda rin tong crop, oh.
Small. Susunod, t-shirt naman ang bibilhin natin. Bibili tayo ng mga black. Next sahod, bibili tayo ng color black na t-shirt. Mga bag nila, 20 euro sa bag. Lalabas na tayo dito sa mall na to. Pupunta muna tayo sa kabila. Dun sa Teddy. Ayan o. Alright. May sando na tayo. Pupunta muna tayo dito kay Teddy. Tignan natin yung mga paninda nila. Pet Center. Ang time check natin ngayon is 7:10. Grabe, ang mainit pa oh. Ah, nandiyan pa ang araw. Alas 7 na. Pupunta tayo dito kay Teddy. Tingin-tingin lang. Kahit hindi tayo bibili, titingin lang. Ah, Teddy. Kay Teddy, 3 euro 55 cents. Mga ganitong payong oh. Tapos yung ditungkod, 4.55. Yan, 4.55 ditungkod. Maganda rin ang ditungkod na payong kapag umuulan na ng snow, matibay kasi yan.
Viš za frižider ovo?
Ang dami tinda dito. May mga plato din, oh. Kano yung plato nito? Ganda nito. 2 euro 55 sa plato. Yan oh, mga bote-bote. Mga ganito, 1 euro. Lagay ng asukal, asin, pwede yan, oh. Sa kumot na ganito, pwedeng gawing kortina, 3 euro, oh.
125 by 150 cm, 3 euro. 1 euro 55 cents sa timba. Ang mura ng timba, oh, 1 euro 55. Dito mga medyas pang winter, madami. 5 euro, 8 piraso na. Ito mga ganito. Ito 5 euro lang. 8 pieces na yan. Nakabili na ako ng ganito. Sa hanger, mahal ang hanger dito. Presyo ng hanger dito is 10 pieces, 255 euro. Sa hanger. Tayo uuwi na. Nakabili na tayo ng ating sando. Ang nagastos natin ngayon dito is 10 euro. Sasakay lang tayo ng bus. Bus number 116 pauwi. Papuntang ano na yon? Dragutina Golica. Malapit na yun sa dorm namin. Ayan guys, kung gusto nyo palang mag-apply dito, hiring na naman ang Premier Global Recruitment papuntang Croatia. Kaya punta na kayo doon. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!